Ayun guys, magandang hapon na tanghali. Ngayon nandito kami nandito sa bahay ni Paring Dennis Sable, tsaka ang kanyang may bahay na napakaganda, napaka-sexy. Kayo nang bahalang humusga kung totoo. Ayun, pupunta kami ng Safeway para mamili ng electric pan, tabo, timba, at kami ay merong project ang Nasugbu Saturday Sunday Club. May project kami sa mga school. Dadala namin ng electric pan, tabo, at timba. Pitong school ang aming dadalan. Nag-share-share kami ng mga tropang SSC. Nagtapong-tapong para kami ay makatulong sa mga estudyante. Kasi sa panahon ngayon mainit, kaya yun. Abangan niyo pagbili namin ng electric pan tsaka mga tabo timba. Dahil pagka may electric pan, ang tabo timba gagamitin din sa paliligo. <laughs> Ayan, at talaga na shoutout mo sa napaka-sexy ang aming ano. <laughs> Yan, mga kawasalak, pupunta na kami. Mamimili na kami ng electric pan, tabo at timba. Kasama ko sa likod ang secretary at treasurer ng SSC. Siya ang ingat yaman. Kaya kung magpapatago kayo ng pera, sa kanya niyo ibigay. Pamiyado, ubos. <laughs> So, dito na kami sa ano, sa Savemore. Dito kami kasi dito kami nakatingin ng electric pan. May electric pan ba dito? Ha? Yan, dito kami bibili ng electric pan. Yan. Maganda nga ano. Yan. Yan, nasa loob na kami ng Savemore. Yan. Ay, meron nga pala ganun ah. Oo. Kasi bago pumunta dito, tumingin muna si Paring Dennis ng bibiling electric pan. Meron daw dito. Kaya lang kaso may sounds, hindi natin masyadong hahaba ng ating vlog. Shoutout mo na mga totoy. <laughs> Ay. Maraming maraming salamat nga pala sa tropa ng SSC sa Nasugbu Saturday Sunday Club. Yang ito mga anong mga klase ng electric pan?
Ito yata naman ah.
Ayan, nandito kami para bumili ng electric pan. Totoy, kumanta muna kayo. Pumili kayo ng magagandang kanta. Ayan, shoutout muna sa inyo. Ating, ito, bali, papakita ko sa inyo ang aming nabiling electric pan. Ayan. Bali, ito ang aming nabiling electric pan. Ayan, bali, pito.
Ano lang po.
Ha?
Ano po yan? Authorized po na hindi yan ng
Ayan, mga kawasalak, bali, bumili kami ng pitong electric pan. Ang kaso, ayaw ipa-vlog ng, ano, ng supervisor yata dito sa, ano, sa Savemore. Ayan, kaya dito lang tayo, pero nakabili na kami ng pitong electric pan. Ayan, pito. Ayan.
Nakabili na kami ng 7 electric fan. Ayan, para kasi ayaw nila ipa-vlog. Ayan. Tetestingin lang muna namin kung pwede. Kung walang sira. Bali, nagbabayad na kami sa biniling 7 electric fan. Ayan. Kasama nga pala namin ang misis ni Pareng Dennis Sable na napaka-sexy. Papakita ko sa inyo kung magkano lahat yung 7 electric fan. Yan, bali, ito, Yan, bali, yan po na pagbayaran namin sa 7 electric fan, 6,993.
Akala ko kasi.
Ayan, bali, nalito pa po ang cashier. Yan. Okay, 6,993 po. Ayan po, bali po ang aming mga samahan, nakaipon po kami ng 12, magkano? 12,000 na. 11,600. Yan po ang pambili po ng electric fan, tabo, timba para dalhin sa mga school, sa mga elementary school. Ayan. Bili na po kami ng 7 electric fan dito sa Save More. At ngayon naman pupunta tayo ng Safeway para bumili ng timba at tabo. Yan. At nasan yung nasa likod ko? <laughs> Ayan, maraming maraming salamat nga pala sa tropa ng SSC. Dahil sa kanila, dahil sa atin, sa mga tropa natin, nakaipon tayo ng 11,600 pambili ng electric fan, tabo, timba, o kung ano na pa mga gagamitin sa loob ng school, ng eskwelahan. Ayan, ang napaka-sexy na namin nasa likod. Ano yun? Asawa mo yun? <laughs> Lagi nagtatago sa video, <laughs> sa camera. Oh. Kasexy pala ni Nana pag naglalakad. <laughs> Nandito na kami sa Safeway para bumili ng timba at saka tabo. Ayan. Okay. Ayan. Ano nasabi kay Anton? Shout out Antonio Campañado na.
Wala ka naman bigay.
<laughs> Bali, nandito kami, bumili din kami ng timba. Ito ang aming mga bili ng timba. Ayan. Ayan, 3 gallons ang capacity nito. Tsaka tabo. Ayan. Kasi mga bata ang aming bibigyan. Ayan. Okay.
Ito po na pamili namin sa tabo at timba. 8 pirasong timba at 8 pirasong tabo. 1,320 plus 6,993 yan po. Yan. Mamaya po ay sana naman tayo sa Micmac para bumili ng mga sabon na kailangan sa school ng mga bata. Yan. Ulit namin maraming salamat sa SSC, sa Nasibu Saturday Sunday Club kasi nag-share-share kami para makatulong sa mga batang estudyante na magbigay ng electric fan, timba, tabo, at mga sabon. Ayan. At ang aming secretary treasurer na ingat yaman na pag kayo nagpatabi ng pera, pamihado, ubos. <laughs> Naman na nandito kami sa Supermac para bumili ng mga sabon. Yan. Ito, nandito na yan. Bumili na, dito kami pipili ng mga sabon. Yan. Ano ba ito? May malalaki na. Yun. Okay. Yan. 47. Ang pini... Walo. Yan.
Yan, yan, kasi nga niya.
47 o 33.
Yan lang. Baka sana eh.
Yan.
Pili mo ako magkano yung isang
Sunrox.
<clears throat> Alin yan?
Yung puti.
Huwag na, alin.
Ayan, ganyan.
Yan, yan, yan.
Ayan, yung mga ganyan lang. Puti na po. Basta, yung malaki-laki.
Oo, ganito. Ito.
Oo.
Ayan,
1 liter, 39 pesos. Ayan, pati Sunrox, bumili na rin kami.
Ba't ba hindi mo dinala eh?
<laughs> Oh, Anton, kita mo na napakasipag na.
Anton.
Ah, yan na painom sa iyo.
Ito ang painom ko sa'yo at nang hindi mawala na ng malay. Makikita na lang si libre.
Ayaw nang bumili.
Ayaw ko nang bumili. Puro kami.
Oh, magkaiba pa yan. Paano magkaiba yan? Oo. Ayan, 2. 2, 4, 6, 8. Yan. Bali, tiga walo. Ano, ano, ano? Ano yun? Oh, huwag ka magbubuhat eh. Kami ang mga malalaking muscle eh. <laughs> Ikaw lang tagabayad namin. <laughs> Oh, tingin. Kaway mo na, kaway.
Yung resibo, kung titingnan mo, gawa si Anton, mapagwan yan.
<laughs> Mapagtanong.
Mapagbintang.
<laughs>
Makita ang mga pinamili, eh, tingnan nyo lang sa page ni Parang Made.
Ah.
At si Anton ho, wala naman tapong niya.
<laughs>
SSC.
Nandito na para ang aming biniling pride. Kasi ma-pride ang ano, ang SSC. <laughs> Kaya pride ang binili. Yan. Walong sunlocks, walong powder, walong timba, walong tabo, walong electric fan. Yan po ang aming binili. Hatid ng Saturday sa ano, Nasugbu Saturday Sunday Club. Yan po ang aming itutulong sa mga eskwelahan na pagdadala namin. Ayan. 725. Yan po ang total na pinamili namin sa sabon. Yan. Okay. Ate, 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 ate. Ate, shoutout mo na. <laughs> Yan, bale nandito kami sa Supermac. Dito kami namili. Yan. Ang dami, dami nagsasalita. Yan. Sana hindi ma-copyright. Yan.
Ubus kaya ng mga bata.
<laughs> Ihahalo sa ano, sa <laughs> juice. Mga kawasalak, nakapamili tayo. Ito na yung napamili namin. Sabon, tabo, timba. Tapos dadaanan na lang sa Save More yung electric fan. Kaya yun, maraming salamat sa tropang SSC, ano, NSSBC, Nasugbu Saturday Sunday Club. Yan. Nasugbu Saturday Sunday Basketball Association. Yan. Dahil nagtapong-tapong kami para makatulong sa mga estudyante, sa mga bata, sa elementary, na yung mga room na mainit, bibigyan natin ng electric fan. Kaya yun. Ang masasabi mo kay Anton?
Wala ka naman tapong.
<laughs> Ito na po namin napamili. Yan. Itong electric fan. Yan. Tabo, timba. Yan. Yan. Bale, ito na po yung ano, napamili sa nalikom na pera galing sa mga tropang SSC. Yan. Ayan.
School ba kayo?
Ayan. Ano pa, isa pa. Ayan. Na napakasipag na si Dennis Sable. Ayan.
Ito, mga tabo, sabon.
Ayan. Sabon.
Ito, bagay ako kay Antonio.
Kulay pink. Ayan.
Ito, Mr. Antonio, ito ang bagay na bagay sa iyo.
Alright.
Para madali ka na.
<laughs>
Ayan, mga basahan.
Timba. Ayan, okay. Abangan niyo na lang sa ano, sa pamimigay namin. Schedule namin yung pamimigay niyan. Inipon lang namin dito. Ayan.
Ganda ng timba na.
1,000 lang yan. Kasi yung sale sa sale mo.
Ayun mga kawasalak, at ito, magde-deliver na kami sa mga school na pupunta namin sa Balok-Balok, Bundukan at Bukana. Unahin muna namin ang Barangay Bukana at inuulit namin. Inuulit ko nga pala, maraming salamat sa Nasugbu Saturday Sunday Club, sa aming club sa dito sa amin sa Nasugbu sa 40 Above. Inuulit ko, hindi lang paglalaro ang hangad namin, hindi lang papawis, kundi hangad po din namin na makatulong sa mga tao na nangangailangan. Ayan, tulad nga niyan, usap-usap kami, nag-share-share para makatulong sa mga batang estudyante na sa isang room na mainit ang panahon. Kaya kailangan magdala tayo ng electric fan. Yan. Salamat nga pala sa aming Pangulo na si Sir Joel Bendihaba at sa ating Vice President na si Dennis Sable. <laughs> Yan. Ngayon po, iba na po ang presidente ngayon. Kami na ni Dennis. <laughs> At ano masasabi mo kay Anton? Ayan, nandito kami. <laughs> Si Anton walang kwenta daw. Okay. Okay. Ayun mga kawasalak, nandito na kami sa unang pupunta namin sa school ng Barangay Bukana. Ayan, meron kaming dadaling isang electric fan, tsaka tabo, timba, sabon, at tsaka basahan. Ayan, kasi mayroon ditong isang school na medyo mainit. Kaya dadala namin. Ayan. Ayan. Ayan po kay ma'am. Magandang umaga po, ma'am. Ayan, nandito po tayo sa loob ng school.
Good morning, ma'am.
Ayan, good morning po. Ayan. Okay. Ayan, ito po ang aming unang school na pinuntahan. Ayan. Ayan po ang aming pinamigay, electric fan. At, yun. Ayan natin sa mga bata. Ayan. Okay. Ayan mga bata. May mga electric fan dito kasi hindi na gana. Oh, tatlong electric fan hindi nagana, isa lang nagana. Tapos yung isa, ang isa luma na. Kaya kailangan natin ayan po ang aming pamimigay. At ang sunod po niyan ay sa Balok-Balok Elementary School. Ayan po si ma'am. Meron pong isang magulang na nag-ano sa amin na humingi ng tulong, baka daw pwede makahingi isang electric fan. Ayan, kaya
Ma'am, pwede pa ako sa bata.
ayan, para pipicturean lang po, ma'am. Ayan.
Dili tayo, pare.
Basta, dito ka dali.
Dili.
Ayan.
Hindi ka kasama pa.
Ha?
Ring-ring pala. Doon ka sa unahan.
Yun, no?
Sa unahan, sige na.
Mga kawasalak.
Pare, kita yan.
Okay na, pare. Yan. Tapos, picture natin. Ayun. Okay. Yan. Ay, sige pa pala.
Thank you po. Thank you so much.
Yun. Okay, mga kawasalak. Yan. First, ano natin, ang ating Barangay Bukana. Yan. Eh, huwag mo naman siya, huwag mo nang, ano yun, iitin mo na lang. Yan. Salamat nga pala sa aming Pangulo na si Sir Joel Bentihaba at ang ating ingat yaman na taga-ubos ng pera, <laughs> si Dennis Martinez Sable. Yan. Okay, ngayon naman ay pupunta to sa Balok-Balok. Ayun guys, nandito na kami sa Barangay Bundukan Elementary School at para dalhin yung aming ipamimigay na tatlong electric fan, timba, tabo, at saka mga sabon. Ayan, sama ko si Paring Joel, si Paring Dennis, si Randy Alday, tsaka si Joel, ang aming presidente, si Joel Bentihaba at aming chick boy. <laughs> At abang kaisa-isa natin, chick boy. Yan. Yan, yan, ikaw. Ay, hindi man kayo Pandes nakatutok sa inyo eh. <laughs> Sir, mami na, tunay daw yan. <laughs> Okay, yan. Punta naman sa school.
Tatlo electric fan, saka tatlong
Ayan, mga kawasalak, ito. Dala-dala na namin yung timba. Yan, may tatak to ng SSC. Nasugbu Saturday Sunday Club. Basketball Club, yan. Yan. Okay, dili po tayo kay ma'am. Okay, ari, yun, daan, may daan, pare. Dili pa tayo dyan. Yan. Okay. Ito kasi napaaga po yung punta namin. Dapat po mamaya pa kami. Unahin pa namin yung daya, ano, putat. Eh, inuna na namin po dito sa ano, Barangay Bundukan. Yan, elementary school. Yan. Nandito na po ba si ma'am? Yan, magandang umaga po, ma'am. Ito, napaaga po kami.
Ayan, good morning po.
Napaaga po ang punta namin.
Akala ko nga pala, ano sasabi ko po sa mga pagbili ka ng
Pasok ka dito. Are, nandito na po kami yan kay ma'am.
Ay, nandito ako sa kuna eh. Sa Bundukan. Maya-maya kita.
Dito tayo sa loob.
Titistingin mo.
Oh, sa loob tayo, sa loob.
Ay, doon na.
Oh, Okay.
Kaso nga lang eh.
Yan.
Bundukan.
Ito na po. Yan.
Ayan, ako, salamat po ng madaming madami.
Okay, ito po ang
Ma'am, lalagyan lang po namin sticker.
Apo. Akala ko po mamaya kayo.
Oh, ay napaaga ho. Baka magbabara na po, di ba?
Ng dalawa eh.
At may pupunta po. Ano yung aming pangulo, si Sir Joel Bentihaba.
Ay, hello.
Yan.
Ang akin pong misis si teacher din.
Saan po sa?
Sa Bilaran po.
High school po.
High school po.
Okay, yan. At ilalagay ng sticker.
May sabon pa.
Oh, at may Clorox pa rin po yan.
Para kompleto ang mga bata.
Kompleto.
Lalagyan lang po namin ng sticker.
Opo.
Ayos lang ka po.
Ay, opo.
Na-explain naman po ng mga ito. Kami po ay ano, hindi po.
<laughs> Wala pong halong ano yan. <laughs>
Opo.
Wala, wala.
Akala ko po'y bagong Nasugbu, are.
Wala.
Hindi yan.
Opo. Kami po ay hindi po ito politiko.
Ayan po yung aming ano, club.
Apa.
Club lang po. Nasugbu basketball club po sa Saturday.
Yung magagaling ito mag-basketball, no?
Ayan.
Lalo na rin yung naglalagay ng sticker.
Ayan, alam niyo po ang aming hangarin na hindi lang papawis. Hangarin po namin makatulong.
Samahan mo yan ng mga takot sa asawa.
Opo. Yun po, yun ang totoo.
Wala nang presensya ng bukana.
Nadami na po. Nadami na po pala kayo.
Yan, yan. Are, si Sable, are yung inyong kakilala, are number 1 takot sa asawa. <laughs> At ang sumunod, are, sumunod, ayan.
Si ano, parang
<laughs>
Ah, ako lang matibay-tibay ha.
Kami po ay
maulyo na nga sa ano mo, sir.
Ah, si Rosalina.
miyembro po kami ng Sansuwi, Sansutsut Uwi.
<laughs> Susunod. Tsaka ka na dyan.
Canada.
Magsaing ka na dyan. <laughs>
Magpapa, ano lang po ako, papasign po ako sa inyo na.
Apa.
Opo.
Ayan.
Ito ba? Lahat ba yan?
Hindi, oh, lahat.
Jay, go.
<laughs> Ayan. Ang sarap ng buhay ng vlogger. Taga-Vigila.
Ay, magandang umaga po sa inyong lahat.
<laughs> Ayan.
Ano po si Anton? Wala akong kwenta-kwenta.
<laughs> At tinuulit po namin.
Oh, picture na, picture, Anton.
Ayan.
Picture, picture.
Anton. Uy, Anton.
Sombrero mo ka.
Ano, gano'n din. Hindi ka makakasakay niya sa motor.
Ayan. 1, 2.
Picture tayo sa ibang bata. Tsaka hindi, yung SSC natin, picture muna tayo.
Sige, Madi.
Yun.
Yun.
Ayan o.
Hindi kita.
<laughs> Hindi kita.
Alam mo,
Picture lang tayo sa isang room na.
Ayan o, inuulit namin lahat. Maraming salamat sa aming mga member, opisyales, sa mga nag-isip ng kung paano
Eh, sandaan lang ako niya, nag-vlog eh.
Baba.
i-contribute yung aming pagtapong-tapong. Ayan, maraming salamat sa Nasugbu Saturday Sunday Club, Basketball Club ng Nasugbu yan.
Tumapong ka ba?
Mga 40 above yan. Hindi lang, ika nga, hindi lang papawis ang aming habol kasi kami mga
Kinuha ko naman.
Pagalitan.
edad na. Pero hangad po din namin na makatulong sa mga tao na nangangailangan yan. At hindi na lang po kami umabot sa school supplies kasi may mga paso na, kaya ito na lang naisipan namin ibigay yung electric fan tsaka tabon,
Ano na?
Tumo ikaw.
sabon. Yan. Eh, nandito po kami sa Barangay Bundukan, Elementary School. Yan.
Yan, tama Nagpipicture din po kami para magkakilala.
Okay po. Picture po rin kami. Ayan, ito po na. Tapos na po kami sa Barangay Bundungan. Ngayon po naman, pupunta naman kami sa Barangay Putat. Ayan. Ayan. Ayan.
Salamat po sa
Maraming salamat sa ating
Nakakain pa.
Almusal dito.
Gutom na rin nga po.
Anton. At kami ay
Boss Tony, tara.
Hmm?
Tara eh.
Ikaw, ano
Yung nanda ito ni ma'am, tikman natin. Para mati. Sir Randy.
Sir, ano dito, sir?
Sir Randy.
Yan, maraming salamat po, ma'am. At kami po ay gagaod na. Yan. At may pupuntahan pa kami isang school sa Barangay Putat, sa Balok-Balok Elementary School.
Ay, ma'am, back pala.
Tara, ate na, babakin yung ulit.
Oo.
Babakin ko.
Yan, dito na kami sasakay sa loob. Yan, dito kami sa ano, oh. Bundukan Elementary School. Yan, nandito po kami. Maraming salamat po sa kay ma'am. Ma'am, ano yung apelyido niyo? Abena, kay Ma'am Abena sa pag-unlak sa amin dito sa Bundukan Elementary School. Yan. Si Ma'am Abena po ay taga
Taga dito po ako mismo sa bundok.
Bundukan. Yan. Okay po. Yan, at may nagpapagawa pa rin sila, oh. Medyo maganda rin pala yung ano, yung school ng Bundukan ng elementary. Medyo ano, iba na ngayon ang mga school ngayon dito tulad ng panahon namin. Talagang kahit paghuhuna, napasok pa rin kami. Pero ngayon, maganda na mga school ngayon. Kaya ang may papayo lang namin sa mga kabataan, mag-aral kayo mabuti. Yan. At para matupad yung mga pangarap niyo sa buhay at para makatulong na rin kayo sa inyong mga pamilya. Yan. Ayun ang aming hangad. Ang hangad ng aming samahan na Nasugbu Saturday Sunday Club. Okay po. Yan. Okay. Ayan po yung, ayun, akala ko ikaw magdadala ng BMW. Ha? Ayan. <laughs> Ay, siya, nagbangking din niya. <laughs> Ayan, wala pong mabangkingan. Kaya dito po sa loob ng iskab binangking <laughs> ang motor. <laughs> Oh. Mumurahin po lang yan, 1.4. <laughs> Okay po, yan. Ma'am, salamat po, ma'am. Salamat po, yan. Okay, okay po, bye-bye. At okay, mga kasar, doon naman tayo sa Putat Balok-Balok Elementary School. Okay. Yan ang mga kawasalak, nandito naman tayo sa ano, sa Ano, sa Barangay
Ayan tayo, dito lang magbenta.
Balok-Balok Elementary School. Yan, dito namin ibibigay.
Ano, ito tawagin mo natin, teacher.
Nandiyan na ba principal? Yan. Nandito po kami sa Balok-Balok Elementary School. Yan, sa Barangay Putat para ibigay yung tatlong electric fan.
Pero
Ma'am, magandang umaga po. Ayan, dito po na tayo, sir. Sa ating principal, kay Sir.
Mamaya ng tubig.
Ayan.
Ay, sa office po. Sige po.
Ayan.
Kukunin lang po namin yung ano. Malok-malok.
Okay. Okay, ito na po. Papunta na po kami ng office ni Sir. Yan, dito po ang ating daan. Ari po ay handog ng aming samahan na Nasugbu Saturday Sunday Club, Basketball Club. Yan. Sir, magandang umaga po, sir. Yan. Yan. Sir. Sige ma'am, salamat po. Yan, nandito na po kami. Yan.
Yung vlogger.
<laughs> Ayan, nandito na po kami sa Barangay Balok-Balok.
Dadagin mo na.
Barangay Putat Elementary School.
Saan ka po pwede yung
Kahit saan po ba, sir, dito sa opisina para
Ayan.
Alam mo, sir, hindi ko nasaan ba ako kahapon? Kasi naman ako, kasano, sa mga kasano, kanton ngayon lang, ano?
Kahapon. Kahapon na.
Kahapon.
Eh, pumunta kami dito kahapon.
Asa po ba siya nyo?
Isuot niya sa kanyo.
Sige, sige. Ayan, nandito na kami sa Barangay Putat, Balok-Balok Elementary School. Ayan, para ipamigay yung ating electric fan.
Non-political allies po kami. <laughs> Kawang gawa lang ito.
Salamat po ng marami.
Ay, maraming maraming salamat ha. Dahil oh, mas gusto ho namin ho ang hindi man namin sa tinatanggihan, ay mas gusto ho namin po ang katulad ninyo po ang magdodonate sa amin na wala kaming hinihingi.
May basketball club po sa Nasugbu.
Wala namin ng sticker. Ayan.
Kami yung naglalaro ng basketball dito, alas 3 sa madaling araw.
<laughs> Diyan sa
Hindi biro.
Mga
plaza po.
May maganda rin yung asawa ni Sir.
40 pataas, 40 above pataas.
Pampa...
Mag-basketball na kayo sila Orensan.
Eh, dati nung panahon na una, ay paano ba makapaglaro pa na rin, eh, talagang tunay ho, sir, ang problema namin, sir, ay oras.
Oh, pwede, pwede ho. Yun lang.
Dahil ho kami ho, ay wala ho kaming oras ho na kahit is oras ho kami gabi niya, no, kami tao, sir, kung minsan na report ho na ginagawa.
Nga lang.
Ay ang problema ho sa amin.
Skip lang din ba?
Kaya nga. Ay, ang aking pong asawa ay teacher po.
Saan po sir?
Pabilaran po. Bilaran. Sa high school po.
Anong...
This is 20 haba.
Ah, ayan. May pangyayari doon sa inyo kahapon sa Bilaran eh.
Ano?
One, two, three. Isa pa po. One, two, three.
Ay,
Ano pong full name niyo, sir?
Al po, Alonso po.
Ay, sorry po.
Joel Bentihaba.
Ako po ay kalilipat ko lang din dito.
Kung saan Tagalog
Lian po, Lian.
Lian.
Oh, Honson, Eh, Lian talaga.
Honson.
Lihitin mo taga-Lian po.
Ano sina Lito? Sina Lito Honson, si Honson D. Yan, referee din ako. Nagre-referee din ako ng Lian. Yan. Ayan, nakapagdala na po kami dito ng ano, ng mga electric fan.
Sana sa Rikwan, hindi lang hindi lang itong balok-balok, ay yung ibang isko pa rin sana sa amin dito sa buong paligid ko, eh,
Dito sa
Maikutan po.
Para ho, sa pamamagitan ko, di naihingi ko rin sila. Di basta ho, malaking bagay, napakalaking bagay na.
Kaya nga po. Kaya na po bahala nung mag-distribute.
Ari ho, nung pagkakasabi ko kahapon, ay kanina kinausap ko na po sila kung sino po yung wala talagang ganito, ay di sila po mabibigyan sila ng
Yun ang mga kawasalak, mission complete na po tayo. Nakapagdala po tayo ng mga electric fan. Ang unang dinala natin sa Bukana, tapos Bundukan, itong pinakahuli ang Balok-Balok Elementary School at Barangay Putat, Nasug, Batangas yan. Maraming salamat sa pagtanggap niyo sa amin at maraming salamat sa ano sa samahan ng Nasugbu Saturday Basketball Club. Dahil sa member at officer ay nakatulong tayo sa mga batang estudyante. Kaya yun ang mga papayo namin sa mga batang estudyante. Mag-aral kayo mabuti, tapusin niyo pag-aaral niyo para makatulong kayo sa inyong mga magulang at matupad niyo ang mga pangarap niyo sa buhay. Yan. Okay mga kawasalak, hanggang dito na lang at abang-abang niyo pa mga susunod na video.
Sa susunod.
Bye-bye!